Kahit na ako na aksidente, kahit nag-iisa na lang yung kamay ko, nagmamotor ako.
Saan ba yan naadali? Dati?
Opo.
Tapos, natumba kayo?
May hinatid lang akong babae sa bulungan sa Paranaque. Pagbalik, na aksidente ako, nahagip ako ng truck.
Ganyan na lahat. Babayaran ko na lahat.
Ang aga naman namin makauwi.
Tapos, oh, yay!
<laughs>
Hello everyone! Belated Happy Mother's Day nga po pala sa lahat ng nanay. Pwede bang samahan niyo akong kumain ng balot at pakyawin natin ang tinda ni Nanay Rose? Mai-inspire ka at matatouch sa kanyang buhay bilang isang ina. Tara!
Dito talaga kayo nakapwesto?
Opo. Matagal na po.
Ah, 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 talaga?
nineties po po.
Mami niyo po siya?
Opo. Panganay po ako.
Ang ganda niyo pa rin. Ay, kala ko itlog.
Thank you po.
<laughs> Tinamagin mo ako sa bato.
May ano yan, may butas kung, kung saan bubutasin patungo ka.
Sorry, sorry.
Nanay.
Alam niyo kasi, every day, six A M, kumakain ako ng itlog. Dino, din, binabato ko sa semento. Ay, saan po pwede mag-tap?
Dito po basurahan.
Ay, ay kasi may suka po.
Dito po yung mga suka.
Ay, yan pala yung suka.
Sila po kasi.
nineties pa? So, dito po kayo nag-aaral. Saan kayo nag-aaral?
Dito po.
Borol?
Saka sa bayan.
Ah, anong batch niyo sa Borol? Borol kasi ako.
Ah, two thousand seven.
Seven? Ah, nauna ako. Ilang taong ka na?
Ano po? Ah, fifty-four?
fifty-four. Tapos nineties pa, nagtitinda na kayo ng balot.
Kailan ka nag-start magtinda, ma'am?
Mahina yung pandinig ni nanay?
Ngayon? Nang nineteen ninety-two pa kami nag-start.
Mahina yung pandinig niya?
Opo, yung isa lang po.
Mahina po.
Ta- tatay ko din ganyan.
Yung isa lang po.
Ang tatay ko, nineteen ninety-two?
Nang nineteen ninety-two pa kami nag-start. Opo.
Dito?
Opo.
Wala pa po yung
Eh di, Rough Road pa.
Wala pa to. Wala pa ito.
Rough Road.
Wala pang mga ano.
Lupa pa lang to.
Oo, Rough Road, no? Ilan ho ang balot nyo, tinda?
Tinda. one hundred po ngayon.
one hundred.
Ito lang yung binuhay ko sa pito kong anak.
Pito nyo anak, pang ilan si madam?
Panganay po.
Pang, panganay.
Panganay.
So may, may, may bata pa.
Graduate na po itong ano, June. Yung bunso.
Yung bunso ko.
Ayan, graduate na.
Ang ganda naman ng mga anak nyo!
Kasi ang ganda mo. <laughs>
Gusto ko makita ang mukha ng tatay. Pogi, daddy mo.
Gagraduate siya sa June.
So, dyan pa po
June twenty-four, graduate.
Kasi kanina ko pa kayo inabangan.
Ah,
Tapos ang aga ko yata, alas singko.
ah, mga ano po kami.
Aga. Eto mga kaibigan ko kasi taga dito, sabi nga alas siyete daw kayo nadating. Paborito kayo ng mga taga dito. Kaya dito ka nagpunta. Opo. Tapos, pito niyong anak na pag-aral niyo dito, sa balot.
Ayan siya mo. Ganda niya na.
Pang ilan to?
Bunso po yan.
Bunso po, pangpito.
Huwag mo na mag-boyfriend.
Meron na po.
Baka payo? Baka payo?
Ma'am mo, anak ko.
Ayan po lang.
May pogi pa akong anak dyan.
Anak niyo to. Ayun ang asawa niyo.
Lahat po.
Ito ang mister niyo, mister.
Ayun na lang ang Manila, pero hiwalay na kami.
Nasaan?
Hiwalay na po kami.
Nasaan?
Nandito lang po.
Progressive po na kami. Progressive.
Ah, anak niyo din to?
Opo.
Ang, ang gwapo ng anak niyo!
<laughs>
Wala pa nga yung iba. <laughs> Nasa abroad pa.
May anak na yan. May asawa na po yan.
Ang ganda ng lahi niyo. Ang ganda ng lahi niyo. Na?
Eh, yung bunso po, siya nagpaparal sa sarili niya. Sa gabi, opo, siya, sa gabi, call center siya sa umaga, school.
Yung bunso niyo? Swerte kayo sa anak.
Opo.
Swerte kayo, no?
Matulungin sila.
Oo, maswerte kayo. Buti di pa kayo pinapatigil.
Kasi ano, maganda naman ako mag-alaga sa kanila eh.
Oh, hindi kayo pinapatigil magbalot.
Hindi. Gusto ng anak ko yung nasa Riyadh. Gusto niya, ano, hanggang, hanggang nine lang kami.
May makikilagay ah, baka mag...
Eh, ayaw ko, nanghihinayang ako. Gusto ko to hanggang twelve na lang.
Ayaw nyo tumigil.
Oh, ayaw.
Eh, tapos nyo na lahat eh, hindi kayo titigil.
Maaga po yun.
Tapos na, tapos nyo na pag-aralin lahat, hindi kayo titigil.
Opo, opo.
Hindi kayo titigil magtinda.
Hanggat kaya ko, magtitinda po ako.
Aww.
<laughs>
Ang bait naman.
Kaya pala wala si tatay. Oh, birthday.
Tsaka hindi naman na sila. Birth na sila.
Wala na. Ay, hindi na sila. Matagal na po.
Oo. Hindi na kayo nag-asawa. Hindi na kayo nag-asawa ulit.
Kami?
Ah, hindi na kayo nag-asawa ulit.
Hindi na po.
Bakit?
Mga anak ko, mga anak ko na lang.
Bakit po? Naku, ma ba't hindi na kayo nag-asawa?
Kasi mas, ano, sakit sa ulo lang yan.
Tama!
<laughs> Isang anak ko pa yung nasa Riyadh.
Minsan sumisikip po siya eh.
Yan.
Sisilong po kasi talaga.
Nasa Riyadh to?
Silo. Ganito po.
Ganito daw, oh, ang pagkain ng balot.
Pag maliwanag po, pag maliwanag po, dito po
Ay, paano?
Pag maliwanag, dito yung butas.
yung butas. Opo. Para yung sabaw hindi po matapon.
Mabait yan.
Ah, ayun.
Ayun, ayun po. Ayun. Ayan, masa.
Siguro yan nagagalit sa inyo, gusto na kayo patigilin, no?
Gusto nila, kaso ayaw.
No? Oo.
Siya lang po may ayaw eh.
Sayang, parang opisina namin to kasi sila yung pumupunta sa amin.
Ganon pag batak sa... Ha?
Ganun daw ang pagkain ng balot.
Apakaganda!
<laughs>
Apakaganda ng anak mo.
Kasi ang ganda mo rin eh.
Oh, thank you, mother.
<laughs> Yan, tourism.
Tourism.
Opo. Pero ayaw niya, ayaw niya sa airplane, gusto niya barko.
Sa pagbabalot yan. Sa pagbabalot yan, sa pagtitinda nyo ng balot, nakapagtapos.
Opo. Hindi, siya yung nagtapos siya, nagpaaral sa sarili niya.
Sarili niya.
Opo.
Yung mga kapatid mo, dahil aware sila na si nanay ay napakasipag, nagsikap ng kanya-kanya.
Opo.
Ilan na may asawa, madam? Ilan na may asawa?
Tatlo po kami.
Tatlo may asawa. Tatlo may asawa. Ilan na apo nyo?
Opo. Ano, dun sa, sa Pugi, marami siyang panganay.
Sa iba.
Marami siyang panganay.
Mana. Mana. Mukhang di kayo, mukhang di kayo mapupwersa ng mga anak nyo tumigil. Gusto nyo to gawin lagi.
Opo. Kasi ano, nanghihinayang din sila kasi maganda pwesto namin.
Marami na customer.
Ang pinakamahina namin kita, one thousand.
Pinakamahina na yon, maalam mo na ang next
Opo.
Ilang oras?
business natin.
Oo, balot. Ibenta. Every day.
Two hours lang yan, two hours.
Eh, nangungupahan pa kami.
Nangungupahan kayo?
Apartment.
Saan? Saan po kayo?
Diyan lang po.
Sa may M N S compound.
Dito lang kinukuha yan.
Ah.
six thousand. Tapos, kuryente namin minsan inaabot ng mga higit four thousand o three thousand. Yung tubig namin, mahigit one five, one seven. Pagkain pa namin.
Ilan taon kayo nag-asawa?
Ha?
Ilan taon kayo nag-asawa?
Na eighteen?
O, oh, di ba? eighty. Ganda nyo, no?
Madiskarte kasi.
<laughs> Ganda yung mother, no?
Oh.
Kahit na ako na aksidente, kahit nag-iisa na lang yung kamay ko, nagmamotor ako.
Saan ba yan naadali? Dati?
Opo.
Tapos, natumba kayo?
May hinatid lang akong babae sa bulungan sa Paranaque. Pagbalik, na aksidente ako, nahagip ako ng truck. Tapos,
Miracle pala yun. No, miracle, no? Tapos,
eh ano kasi, may ulan yun, eh pangit yung, yung kalsada doon dati sa pulang lupa, lubak-lubak. Iniwasan ko, eh, inibertikan ako, nahagip na ako ng ano kaya, yun, sumabit ako.
ito ang naputol sa inyo.
Hindi po siya naputol.
Ay, na, nahi,
Naiwa lang po yan yung laman sa kwan. Pinutol na lang nung ano kasi paakyat na daw yung infeksyon.
infection.
Opo.
Ilan taon na ho to?
Ng two thousand seven, nag-start.
Ah,
Tagal na.
Pero namamalengke ako, ako nagluluto sa amin.
Sarap na magluto.
Hmm, naghuhugas din ako ng balot.
Ha, ma?
Sarap siya magluto.
Mapa- ano paborito niyong lutuin? Patikim.
Masarap nga pagka ganito kasi
Balot. Paborito niya luto yung balot.
Balot talaga.
masarap pag may kapansanan ka. Iniisip mo muna kung bago mo gawain yun, nakakaya naman.
Hindi may P W D I D kayo.
Ha?
Meron po.
May P, meron, oh. Dapat daw. Nay, ganito, hindi na kami magtatagal.
Ah! Magtatagal!
Hindi, hindi yun! Mali!
Magtitinda pa kami.
Hindi!
Uwi na kayo?
Babayaran ko lahat.
Ah, ay?
Huh? Babayaran ko lahat, penoy tsaka balot.
Eh!
Yay! Ngayon, yun na lahat. Babayaran ko na lahat.
Ang aga naman namin makauwi.
Tapos, oh,
<laughs>
Yeah! Naka-birthday ni tatay.
yay!
Ano, makagoy.
Salamat ah.
Oo naman.
<laughs> Siguro galing ka sa ibang bansa, no?
Hindi po.
Ah.
Dito, Molino lang din. Laki Molino.
Ah.
Ito po galing ibang bansa. O, tingnan nyo, ma-vlog.
Oo, kita niyo.
Oh.
You know, yes. Yes. And some
Yes, thank you po. Ilista nyo na lang po yung kasama.
Sa inyo po ilan? Apat din.
May ano po, yung Penoy.
Marami kami suki.
Dalawa lang po dyan, tapos dalawang pen.
Dalawang Penoy, dalawang.
Dalawa lang ah, dalawa din.
Thank you po.
Bilangin natin.
Thank you. Thank you.
So, ilan na yung naka-out, mami?
Yeah. Sino hanap mo? Joke lang, joke lang. Ito sa'yo.
Ako ba yun?
Libreng balot.
Pangalan ni mami.
Mother, ano pangalan mo? Hindi namin natanong. Ano ba yan? Kanina pa. Parang tanga mag-vlog. Kwentuhan ang kwentuhan. Rose! Rose, di ba? Oh, Rose. Thank you, madam. Ingat ka lagi. Ingat ka lagi. Madam na maganda, ingat lagi. Bye-bye po.
Teka, baka suka lang maiabot.
Ilan kayo, Call? Balot, balot, balot. Balot, balot.
Ah, dali.
Okay.
Dalawa. Balot.
Ilan kayo dyan?
Ilan kayo? Dalawa.
Go. Bye-bye. Pangpatibay ng tuhod.
Kulang pa?
Dalawa kayo dyan?
Ano ito?